What's up guys? Kakagising lang natin kanina guys. So, yung mga manok namin guys, ang rami na. Nagtitinda nga po pala kami guys. Ito po guys. Ito po. Lang po, pasok po tayo guys. Naalala niyo pa po pa yung video ko guys na nagtitinda kaming manok? Lang guys, pasok tayo. Ayan sila guys oh. Ang lalaki na nila guys. Yun, may nangingitlog pa doon guys. So, yun. Yun. Tapos, wait lang, pasok po tayo. Lang guys. Ah. Tapos, meron pa dito sa taas. Ayun sila guys. Ayan sila. At yan yung mga nasa baba. Yun, may nangingitlog. Ayan siya guys. May nangingitlog pa po dito eh. Ito po. Papakita ko po. Ayan po siya guys. Manok po yan guys oh. So, ang nagpapakain po dyan guys ay si kuya ko guys. Dahil siyang nagpapakain guys. Uh, isa pa lang po yung bumibili guys ng manok. Kapitbahay lang po namin si Tito Marlon. Shout out kay Tito Marlon na bumili ng pan ng Chinese chicken. Salamat po. Lang po, sara natin. Sara natin guys. Nabuhay na. Nabuhay na yan guys. Ayan. So, sara natin. May, ay, masara. Ayan guys. So, tara naman sa pakwan guys. May nakatanim rin po pala kami pakwan dito guys. Dito siya guys. Lang, tanggalin natin plastic niya guys. May plastic kasi itong balot eh. So, ito siya guys. Laki niya na guys. Laki niya oh. Yan na yan guys ah. Yan pa yung mga kanya oh. Ayan na guys. Pakwan po yan. So, Tara dito guys. Sa bahay guys. Sobrang out nga pala ngayon guys.
What?
Kakaboring guys. Yan si kuya ko guys, naglalaro guys. Yan si papa ko guys. Yan guys. At nagtitinda si mama ko guys naman. So, sana po magustuhan niyo po itong video na to. At God bless po. Thank you for watching. Bye-bye!